Hi guys! For today's video nga po ay samahan niyo akong magbalat ng Indian mango. Hindi ko na nga po na-videohan yung pagkuha namin ito sa mismong puno.
Wow.
Ayan nga yung puno na pinagkuhaan namin, yung katabi ko lang po sa may gilid. Ang sarap nga po ng punong mangga nito dahil po manamis-namis at hindi po siya maasim. Kaya nga naman po ang daming nagkakagusto talaga dito sa punong Indian mango ng nanay. Pag nakikita nga po talaga ng mga nakakaalam na merong bunga na naman yung puno ng Indian mango ay talagang pinupuntahan nila ang nanay at bumibili po talaga sila.
Wow. Yes!
Pero sad to say nga ay tapos na yung pagbubunga ng puno ng Indian mango. Next year na naman po ang kain natin ito ng Indian mango, kaya susulitin na po namin itong last na kuha namin ng Indian mango. Iilang piraso na rin po talaga. Kaya dapat na sulitin. Kasama ko nga dyan ang nanay at ang pamangkin ng asawa kong kumain ng mangga. Sana nga po ay nag-enjoy kayo at follow for more videos. Thank you for watching and God bless!